Sa kabilang linya po natin, ang uh, Pangulo po ng uh, L T O P, Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, si Ginoong Orlando Ka Lando Marquez. Ka Lando, magandang mor- uh, morning. Welcome muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Ka Lando, good morning.
Ay, good morning. Good morning, Sir Drew, at good morning, Sir Jun. At uh, good morning sa iyong milyon-milyon nakikinig at nanonood sa buong mundo.
Po, lahat ng sinabi mo, doon ako hindi naniniwala sa milyon-milyon. <laughs> Anyway, Ka Lando, ay nabala ka namin dahil doon sa issue ng...
Opo.
Oo, bukod sa yung fare hike, tapos yung sa modernization, yung sa D B P.
Oo. Oo. Correct.
Unahin muna natin yung ano ba yung napag-usapan nyo kahapon, nabitin tayo kahapon. Ano ba ang uh, ganap nangyari?
Update.
Ah, uh, unang-una, Sir Drew, no, na maganda dahil personal kami na nag-usap nila Chairman Guadiz kahapon, sama ko sila paring Obet Martin, sa mga iba pang mga leader ng uh, yung national president ng uh, kooperatiba ng buong Pilipinas. Dahil talaga kami ngayon talagang uh, noon pa ay matagal na nahirap na hirap ang public transport. Alam naman siguro ng taong bayan yan dahil lahat tayo naghihirap sa ngayon. Pero ito ngayon lumabas ng itong problema ng traffic ay napakagrabe na ang problema ng traffic ngayon. At pangalawa, yung pong pagtaas ng mga fuel, ito ay kahit kailan na sumasabay itong spare parts. Magbababa, kung magbababa ang fuel, yung spare parts laging naka-steady yan. Daig pa ito yung deregulation law na batas doon sa fuel. Na dapat ito ay kontrolado ito, Sir Drew, ng D T I. Kaso wala akong, uh, wala akong, uh, oho, yung mga spare parts.
Regulate.
At uh, talagang gusto naman ni Chairman Guadiz dahil ang sabi niya, pinagpapail na lang kami ngayon ng motion dahil naaprubahan na ni Chairman Guadiz dati yung piso noon na ano, kaya lang pinahold nga ng Pangulo dahil nga yung pagtaas ng bigla ng fuel na nagbigay sila ng service contracting. At yung pong fuel na ibibigay na subsidy ay hindi naman naibigay. Kaya talagang kami ay binalikan namin ang ating uh, butihing chairman ng L T F R B at siya naman ho ay inadvisean kami na mag-file kami. Considered yung ibigay na yung piso dahil biniro ko nga ho ang ating chairman na baka sakali ka ako makalpas na tayo, baka totoo ka ako na yung trese na numero na pamasahe, eh baka malas yata ka ako, eh malas tayo buong
Mm.
So gawin ng fourteen.
Pilipinas dahil O gawin ng katorse dahil piso lang naman po. Kaya yan ho yung aming kahiling.
Naisingit mo pa yung Ka Lando, ah.
Ah.
Naisingit mo pa yung malas na trese, ah.
Ah. Oo, ako talaga ako, tatlong beses na ako na-aksidente niyan ni Mal sa trese ng numero na yan.
<laughs> Aha. Uh-huh. Alright.
Lalo na yung Biyernes trese.
Oh, Friday the thirteenth.
Naku po.
Ah, mabigat yun.
Mm-hmm.
Oo.
Mm-hmm. Anyway.
Oh, yan ho.
So, anong resulta?
Kaya,
Bibigay ba hindi?
at uh, yun ho, ipapile na namin po yung aming motion sa Biyernes.
Ah, motion muna. Mm.
Mm-hmm.
Uh, kaya yan ho yung sinabi. At uh, yan po naman, ang sabi niya ay hindi naman siya pa rin na masusunod, kundi yun yung advice niya bilang abogado at siya naman yung chairman.
Mm-hmm.
At ipakiusap na rin natin, sabi niya, kay secretary dahil napaka consider, napaka-considerate naman ang ating uh, bagong secretary na si Secretary Vince Dizon, eh para matulungan kayo dahil naintindihan naman po ni Chairman Guadiz at uh, sigurado ko na yun po naman na uh, ating secretary ay baka maunawaan naman natin, maunawaan naman tayo ang ating Pangulo dahil nga binibigay naman nila yung kaya nilang lahat ibigay, basta yan po ay na, nasa uh, tamang
Mm-hmm. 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 Opo. Mm-hmm.
Pero opo.
uh, bang.
So, Ka Lando, linawin lang natin muli ha. Pro- provisional pa rin ito ha.
Opo.
Okay.
Provisional pa rin po yun aming hiniling, Sir Drew.
Mm-hmm.
Alright.
Alright.
At yung pong aming pang isang hiniling ay ito pong, uh, di ba, natandaan niyo ho, yung uh, J A W na executive order lang ho noong araw na hanggang ngayon, ito yung nag-supersede ng batas na ang napakasakit, Kuya Eddie, dito ho sa nangyari na ito, yung superseding of the law ay maliwanag na mali ho, bawal po yun.
But,
Dahil yung Republic Act forty-one thirty-six ay mayroon pong fines and penalties. Na kami naman po ay may consider po na pwede natin tas pag-usapan kung ganun ang malang ang nangyari. Huwag lang naman sana yung ginawa nila na ang penalty doon sa tinatawag na obstruction sa batas ay kung two hundred fifty, nagawa na, pumayag na kami noon na limandaan. Kung yan ay gawin sana ho na mga ilagay na sa limandaan, wag lang naman sana yung mga liman libo kagaya ng mga defective signal light.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Halimbawa, iyan po ay two hundred fifty sa tamang batas na Republic Act forty-one thirty-six. Ginawa na kasi po ito na tagli limang libo at nangyayari, arigluan lang po sa kalsada.
Mm-hmm.
Kaya yung batas na yan, iginigit, hindi po batas yan, gatas yan talaga.
Tama. <laughs> Right. Bago pa uminit, opo, Ka Lando, bago patuloy ang uminit ang ulo mo, ito yung bago kahapon, yung uh, kasama sa headline namin, na uh, pinreno mo muna ng uh, Development Bank of the Philippines,
Gatasan, gatasan tayo. Opo. Opo.
mm,
yung pagbibigay ng pautang, I understand, sa modernization jeepney.
Opo. Opo.
modernization?
O, anong uh, tindig nyo dyan?
Ah, tinigil na po yan.
Ako ho ay hindi naman po ako kumukontra doon ho dahil unang-una, doon sa maling implementasyon dahil kami po noon, alam ito po ni eh, Usec Orbos, kahit interviewin niyo po si Usec Orbos, na ang po ang uh, gusto ho rekomendasyon ni Usec Orbos noon na sinang-ayunan namin ay selective lang muna yung ruta na bibigyan natin ng modernization para makita muna natin kung makakabayad ba o hindi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh ang nangyari, binago pa nila yung uh, requirements na kailangan ay mauna ay ra- route rationalization. Ino yung consolidation. Eh bakit mo i-consolidate kagad na hindi pa na-justify yung rota kung ilan ang tao ang siserbihan?
Yun lang.
Yun po yung sistema ng route rationalization, Sir Jun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya yan ho ay nailatag na namin lahat kay Secretary Vince Dizon at yan po yung ilalabas nila ngayon po na pag na i-implement sa bagong department order.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naayos na ni Secretary Vince Dizon po yan. Pati po yung mga paglalagay ng pangalan ng kooperatiba, halimbawa po individual operator, sumali ka sa kooperatiba. So ilalagay sa pangalan ng kooperatiba, ilagay din dapat ang pangalan slash pangalan ng taong sumapi sa kooperatiba dahil kung hindi sumapi itong individual, hindi naman makabuo yung kooperatiba ng number of units na kailangan.
Mm-hmm.
So ang nangyari po, Sir Jun, tinanggal nila yung pangalan noong mga may-ari ng mga jeepney na sumali sa kooperatiba. Yan ho yung talagang isa sa ugat kung bakit umaayaw yung mga tao na pinaghirapan nila yung mga jeep nila ng ilang taon na inutang, eh bakit naman wala na silang pangalan?
Mm-hmm.
Kaya ang dami yung mga operator na itong mga salabusab naman na mga chairman ng kooperatiba, gagawan nila ng paraan, awayin na nila yung may-ari ng jeep na sumapi sa kanila, eh hanggat sa wala na siyang karapatan na humaghabol dahil wala na siyang
Aha.
Ah.
pangalan sa rehistro eh.
Kumbaga, nasa sa inyo, nandun din palang uh, gulo, nasa ilalim, ano? Uh, Kalando,
Uh,
Opo, opo, opo.
nagkakagulo yung ilalim. Nababalasubas.
Kaya, kaya inaayos ko yan. Kaya ngayon ho, yung problema namin na isa pa sa pinakamalaki nung pandemya, Sir John, uh, Sir Drew, yung ruta ng mga jeep, pinasukan ng mga bus.
ah.
Yung paisa.
Ngayon, yung mga bus na pumasok sa ruta namin, dahil malakas, kumikita na sila, eh hindi na nila inalis doon. Nagkaroon na ng kasunduhan dyan sa L T F R B, dyan sa route plan.
Mm-hmm.
Kasunduan ba yan o kasunduan?
Kasunduan.
Ah, linawin mo, Ka Lando, baka kasunduan yan.
Hindi minsan kasi nababagalan yung aking dila dahil alam mo naman, senior na tayo.
Ah. <laughs>
Kaya kasunduan minsan.
Kung ano-ano na, babanggit mo.
Oho.
<laughs> Anyway, kung, apo, anyway, uh,
Oh. Kaya uh, tayo lang naman po ay umaamin naman na tumatanda. Kaya yung kasunduan na yan, kaya ang aming kahilingan, Sir Yun, yung Route Planning Division na R M C noong araw sa D O T C, ibalik dapat sa D O T R, hindi ho dapat doon sa L T F R B.
<laughs> uh-huh.
Wala po kaming galit kay Chairman Guadiz, maliwanag po yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Payag po si Chairman Guadiz na ibalik doon sa D O T R. Hindi namin alam kung bakit hindi maibalik-balik sa D O T R yung Route Planning Division na napakaganda ang takbo noong araw dahil nga nag, yung nga, aga, ano ho, binalabalasan nila yung route rationalization na route measure capacity na dapat i-identify yung rota, ilan ang tumatakbo, ilan ang siserbisyuhan, at anong dapat klaseng sasakyan ang uh, ilalagay, at dapat isang guni sa local government dahil nakalagay sa provision ng uh, prangkisa na dapat ay mayroon hong uh, pakialam ng local government na sila yung magbibigay kung saan pwedeng magterminal, saan pwede yung mga
Mm.
Opo.
loading and unloading sa mga barangay. Binaliwalayan lahat ho nung nakarang administrasyon dahil nga yung daw hong sekretary noon na kinikilala naman natin, na mahal naman namin, ay malakas kay Presidente. Kaya hindi nangyari ho yung mga dating provision nung panahon ng ating mga nakaraang unang na presidente.
Opo.
Alright.
Ah, Ka Lando, last na lang on my part. Babalik ako dun sa sinasabi mo na magfa-file kayo ng motion para dun sa fare hike. Ah, pag ho kayo, pag nag-file ho kayo ng Friday, ano ho ang ah, assurance, gaano ho katagal ho yan bago ho kayo makatanggap po ng ah, tugon?
Opo.
Ma- may sinabi ho bang ganon si Chairman Guadiz? Opo, Ka Lando? Naputol ba si Ka Lando?
Mukhang, mukhang naputol yung ruta ni Ka Lando.
Naputol <laughs> yung ruta ni Ka Lando.
Ah. Ka Lando?
Ka Lando?
Mm-hmm. Anyway, sige.
Ah, bal- balikan na lang siguro natin, ma'am.
Ano? Kaya pa ba natin balikan?
Balikan na lang natin.
Ka Lando?
O, mag-co-commercial muna marahil kami.
Alright. Sige. Oo, sige. Uh, balikan po natin ha, kung magiging malinaw pa yung linya muli ni uh, Ka Lando Marquez, ang taga-pamuno po, taga-pangulo ng uh, L T A P sa issue naman ng uh, modernisasyon ng public utility vehicles.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.